Okay guys, magandang, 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 magandang hapon. Ayan po yung kalangitan, kaulapan, kalugaran. Shout out sa lahat ng mga nandyan sa tabi-tabi. Okay kaayo. Ayan po yung, yan yung airport. Yan ang tinatawag na runway ng eroplano. Yan yung may pula na yan. Hindi kasi makita masyado. Yan. Mahinang klase kasing cellphone. Ayan na guys. Ayan na ang mga nasa taas lamang. Ayan na. Ayan na yung malapit na rin yan. Sana makuha yan para may panghanap buhay. Ayan na, malapit nang lumubog ang araw. Magtatakip silim na. Naway maging maayos at mapayapa ang lahat. Maging okay kaayo. Iyan, oh. Madilim ang paligid, hating gabing walang malay. Sa isip, puso't damdamin, wala silang maririnig. Huwag mabahala, kaibigan, diyan ka nila pakikinggan. Pipi ka man ay sinilang, dakila ka sa kasalanan. Ayan na guys. Nag-iisa na lang, wala na siyang katrupa. Sana always happy and remember, okay kaayo. Ayan na guys, puro nasa taas yan sila. Ako lang ang mababa, sila ang mataas. Ayan na. Thank you for watching. Bye-bye. See you next vlog.